Si Ma'am Digna Ogaban at nirereklamo po niya yung nangungupahan sa kanilang bahay. Iniwan kasi nito ang kanyang senior citizen. Nais niya lamang itong paalisin po sa kanilang bahay. Meron po tayong video. Panoorin po natin. Okay. Yan mga kapatid, oh, napapansin po, mapapanood po sa video na napakakalat po nung bahay. Gulo-gulo, yung mga gamit nagsibagsakan. Okay? Ginawang basurahan yung kwarto, madam.
6 months pa lang po.
Opo, kaya nagdesisyon ako na hindi na tanggapin ang upa niya.
Ito pong nirereklamo niyo po ay yung anak po nung isang senior citizen na naiwan po sa inyo.
Opo, sila na pong mag-ina kasi magkasama po sila eh, nung tumira sa akin.
Opo, at kayo po ay nangungupahan din dun sa bahay na yon. Tapos naghati po sila sa inyo. So dalawa po kayong nagbabayad dapat ng bahay.
Opo. Opo.
Kaya lang po, itong si Pine ay umalis na. Tama ba?
Nung binarangay ko po siya, kasi nga po ayoko na tanggapin yung bayad niya, humingi po siya sa akin ng 3 months na huwag magbayad para po aalis na daw po siya. After po ng 3 months, hindi pa rin po siya sumunod. Humingi pa siya ng 15 days. Binigay ko pa rin po yun para umalis lang siya. Pero bandang huli po, after 15 days, siya lang po ang umalis. Hindi po kasama yung nanay niya. Ito pong bahay na to, inupahan ng anak ko para sa akin.
Okay po.
Kasi ako po, nagtatrabaho ako sa printing, finishing po ako. Ngayon po, ang bahay niya bago nag-asawa ang anak ko, inupahan niya para sa akin. Ngayon po, hindi ko po kaya na ako lahat magbayad. So, kumuha ako ng cashier.
Magkano po ba ito, Mami?
10,000 po.
10,000. Okay po.
Hindi ko naman po alam kasi mga Inglesera po sila eh. Akala ko mga matinong tao. <clears throat> So, tinanggap ko po kasi dahil po sa lola.
Oo.
<sighs> Ay, yun po.
So, naghahati po kayo, tig 5,000 kayo.
Opo.
Ni Pine.
Opo.
At si Pine ay may kasamang nanay niya.
Opo.
Na senior citizen po, 82 years old. Ngayon, yung problema po nagsimula nung iniwan na po ni Pine yung kanyang senior citizen na nanay.
Bago pa po yun nga iniwan, na 3 buwan pa lang po sila sa akin, meron na kaming something na nararamdaman na mga nahuhulog na uod, na mabaho yung room.
Ay? Uod po?
Opo, pero hindi niya po pinapakita sa amin yung room kahit gumagawa ako ng paraan, katukin ko na, ma, magbibigay ako ng pagkain para makita ko lang yung room, ayaw nila.
Ano po kaya yun? Ba't may uod? Bakit mabaho ba?
Inano ko, Opo, parang may mga patay na hayop na hindi mo na maintindihan. Kaya nung paliwanag niya sa akin, tapos sa banyo po, na sa taas kasi yung bahay nila, sa banyo may mga uod na itim.
So sabi ko po sa kanila, "Ma'am, ano ba yung mga nahuhulog na yun?" Sabi niya sa akin, "Ay naku, sa fertilizer ako nagtatrabaho, sa mga yung mga insecticide daw na ano." Kaya sabi niya may ginagawang construction sa kabila, baka daw lumipat sa amin yung mga insekto, kaya ganun. So umabot pa rin po ng 6 months. Dahil na ano ko yung pinapaliwanag niya sa akin, baka nga naman. Pero nung nag 6 months na po, iba na eh. Sobrang baho na, parang may patay na hayop na ano. Tapos ang lalaki na ng uod. <chuckles> Araw-araw na meron.
So, okay.
So,
So, ang malinaw dito, ma'am, eh, pinapabayaan po ni Pine yung kanyang nanay.
hindi po, kahit nandun po siya, nandun pa siya nung mga time na yun. 6 months po yung pagtira niya sa akin na may bayad, tapos 11 months na po ngayon na walang bayad.
11 months na nawalang bayad at umaabot na yun ng 55,000, tama?
<chuckles> Opo.
Tama yung math ko?
<chuckles>
At ma'am, may binigay po kayo sa akin na demand letter.
Pinapaalis na po ako ng may-ari ng bahay. <chuckles> Wala po akong pambayad diyan.
Yung pong 11 months na hindi po nagbabayad sa inyo si Pine, ano po ang paliwanag niya? For sure, di ba may kasunduan kayo, no?
Hindi.
Kapag hindi na nakabayad, dapat eh umalis sila.
Ganito nga po, 3 months po 'di ba binigay ng barangay? Tapos 3 and a half. Meron po kaming kasunduan na aalisin na ng gano'n. Pero wala pong natupad dun eh.
So, ang kasunduan niyo sa barangay, aalis na siya at magbabayad siya at hindi niya sinunod.
<chuckles> Opo. Hindi po, ay yung 3 and a half months talaga ma'am, kahit kako wala ng bayad, umalis na lang siya, dalhin niya na lang mama niya.
Ah, pero ayaw pa rin.
Hindi rin po niya sinunod. Ang katwiran niya, umalis na raw siya, eh, yung mama niya papaano po?
Ano pong nangyari? So, kung umalis na siya, kasi ang sabi niyo po sa researcher, nandun na siya sa kabilang bahay, paano po yung kanyang 82 years old na nanay na nandoon
Doon po sa bintana niya inaabutan ng pagkain.
sa bintana? So, paano po yung dumi nun? I mean,
Andun po lahat yung ihi, yung dumi naka-plastic po yung mga ihi.
naka-plastic ang mga ihi, pagkatapos yung dumi niya, nandun lang din.
Andun lang siguro, hindi din ko po alam eh, kasi since po binuksan ko po yung pinto dahil hindi na namin matiis yung amoy, kumalat man lang para hindi na masyadong nakukulo.
Sobra naman pala itong si Pine.
Tinanggal ko po yung pinto.
Grabe naman, no? Kasi dito, ang napipirwisyo ni Pine, no? Eh, kayo po,
Tatlo po kami nakatira doon, pati pamangkin ko po,
mga anak ninyo, meron? Pamangkin bata po ba yan?
hindi po nagtatrabaho po, yun nga po ang kasama ko.
Oo, napipirwisyo niya na kayo at yung nanay niya, pinapabayaan niya din.
Oo.
At saka, ma'am, may pagkakataon daw na nagpasama na kayo sa barangay. Tama ba?
Opo, maraming beses na po kasi po kahit pulis po,
Para kunin. Oo. Kahit pulis. Pero walang nagawa kasi daw may mga sinasabi daw si Pine na mga batas-batas.
wala po.
Ano daw yun?
Ako daw po ang ididemanda niya.
Bakit daw?
Illegal detention daw ako sa nanay niya.
Ah, binaliktad ka pa.
Oo, ganun nga po, ang dami niya sinasabi.
Illegal detention daw.
Lagi po, makasampung beses niya na po ako dinala ng pulis.
Mhm.
Kaya po natatakot na ako sa kanya.
Siya ang nagdala ng pulis sa inyo.
Opo.
Hello, Attorney Maki?
Hi, good afternoon, ma'am.
Attorney, nakikinig po kayo sa kabilang linya tungkol po dito sa kaso namin ngayon.
Yes, ma'am, napakinggan ko po lahat ng mga salaysay ni Miss Digna Ugaban regarding sa kanyang reklamo patungkol dito sa inabandon ng senior citizen sa Barangay Pinyahan.
Ma'am Pine.
Hello?
Good afternoon, Ma'am Pine. I have here with me si Miss Digna Ogaban. Are you familiar with her?
You mean the respondent for whom we've already filed criminal cases against? My mother and I have filed criminal cases against her. She is a liar. She is an abuser. She is a shenaniganer. She's an extortionist of the first water. And we don't want to deal with her anymore on her illegal grounds. She consistently does illegalities against my mother. She illegally detained my mother. I have all of this on video. It's all documented. She locked my mother in. She locked me out. She prevented me from delivering sustenance, medicine, food, water, drinks, beverages, everything.
Mhm.
We have filed criminal cases already against her. These cases are already lodged with the courts.
Mhm.
We are expecting the courts to move very well and smoothly towards attaining proper justice for myself and for my mother.
Mhm. Okay, para sa lahat ng nakikinig at nanonood, na-inform po itong si Miss Pine Barnett before po siya i-ere. And Miss Pine, I would like to inform you, at para din sa lahat ng nanonood at nakikinig, the attorney in charge of Quezon City Legal Department, Attorney Maki Labalan, is on the other line, hearing us right now as we talk. Kasi ganito, nakakapagtaka lang na pa-filean ka niya ng illegal detention, whereas ikaw na nga yung may gustong ibalik yung nanay niya. Pero ma'am, nakakapagtaka, 10,000 pesos po, tas 5,000 lang yung share niya, hindi niya nabayaran and ganito, ano po bang trabaho nitong si Pine?
Alam ko po wala siyang trabaho, yung mother niya po pensyonado daw sa Amerika.
Oh, pensyonado.
Opo.
Pero ma'am, yung mga kaso po na sinasabi niya, totoo po yun. Yung mga kaso daw po na na-file po sa inyo, may mga kaso po ba?
Mm. Wala po akong alam, hindi ko po alam kasi kung ako po masamang tao kung ginawan ko ng masama ang mother niya.
Sure ka, ma'am. Ma'am, tinatanong ko po para matulungan ko po kayo ng maayos.
Opo.
Para malaman natin kung sino pong nagsisinungaling sa, I mean, kung nagsisinungaling po si Pine. Kasi po nandyan naman po si Attorney Maki, no, ng Quezon City Legal Department po, para matulungan po kayo kung talagang...
Ako po, bawat lakad ko kaya nga po tumagal ng gano'n.
Lahat po dinadaan ko sa legal.
Sige, ganito ma'am. Ano po yung mga ebidensya ninyo na magpapatunay na ilang beses nyo na pong binabalik yung kanyang nanay
Lumalapit po ako para matulungan ako na makuha yung matanda kasi hindi maganda po ang kalagayan.
para kunin niya na? Sino pong nilapitan ninyo? Barangay, tama?
Barangay po, City Health.
Police, City Health.
Police po, lumapit ako, wala daw po silang magagawa.
Not that I'm in fear of any form of disclosure. However, since the cases are indeed filed already with the courts, no, I'm very critical about what I am supposed to divulge for fear that maybe I will be held responsible for, what do you call it, attorney, when you talk about certain details that are already filed in court? Sub judice.
Miss Pine, you were asked by the staff, and I think we have an evidence for that, if you want to go on air to explain your side. Now, you can just tell me if you don't want to explain your side, then we will put the phone, no, we will put the phone down and we will see you in court.
No, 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 no. Okay, fine. Show the evidence. Show the evidence, attorney, where I was informed that this was on air. All I was informed of was that Digna is at your office.
Would you want to do that? No, I'm giving you an option.
Attorney, listen, that Digna was at your office. However, what I will tell you on air, all right, apparently Miss Digna is withholding a lot of things from you guys, all right? And I think you should have clarified things first with both sides of the fence before putting her on TV, all right?
We are clarifying po. That's why you're here. That's why you're here, because we want to hear your side po.
No, this could have been done. No, no, no. This is a circus, actually. You know, when you put things on media, it becomes a total circus and a travesty of justice in itself, because you're now treading in places where the courts are now in charge.
Okay, that's a non-issue. Miss Pine, if you're not going to talk about your side in this issue, then okay.
In this issue, okay, attorneys like this.
Then okay, we will just see you in court, or we will just see you in Quezon City Hall, because Attorney Marky Labalan is here with us right now, and he will help us clarify what's the truth in this issue.
In this issue, I was locked out. My mom
Okay?
give her sustenance and all of that. There are many other issues to this case that she twists around because she's there and I am not, all right? Now, as far as I'm concerned, my mother and I are abiding by the law. We have done nothing wrong to anybody. We have no criminal charges against either one of us. It is my mom who is the one being abused by Miss Digna Ogaban, her sons.
Yeah.
They lock her in. They screen all the windows to prevent her from being able to eat, from being able to
Baliktad eh.
Okay, the issue here, ma'am, is why is your mother still in that house?
give her her food, her medicine, and her sustenance. She is still in that house because after she was illegally detained by Miss Ogaban for so long, and she tried to get out, they hit her, they thumped her on the head outside.
Kaya mo, sinungaling.
You know what she told me? According to my mom, she wants justice through the courts now.
And she will wait it out there until justice is served. So we are waiting for the courts to release all the necessary documents we are asking for in relation to acquiring justice for this.
Okay.
Ms. Ogaban lied to my mom, front up. She said that the contract of that apartment was in her name. It is not. She also said that it was legal to sublease a room to people, whereas in the main contract, it says strictly, pala, in the end we found out, no subleasing.
Wala na siyang pakialam dun.
Ms. Ogaban is running illegal businesses downstairs without any permits, without paying any tax to the government.
Okay.
She is earning and reeking out revenue from boarders.
All right, Miss Pine Barnett, I'm so sorry.
She has made that entire apartment
Those things that you're saying is the non-issue here. We are concerned about your mother and the fact that your mother is there in that house. You're not getting your mother. Actually, Digna is the one begging the police, begging the city hall or the city health officers for you to just get your mother from her house.
up all the money that Digna Ogaban borrowed from her.
So you neglected your mother. Anyway, we have witnesses to prove that. Now, if you're going to insist all of this here, we will just see you in Quezon City Hall, in Quezon City Legal Department, and we will, for all means, we will check all of those legal actions you filed. And I have to be honest with you, ah. Hindi uubra yan, ma'am. This time, we will find out the truth. Okay?
Out the truth. Talk to me. Why didn't you people set up an appointment with me?
Alam daw po ni Chairman ang sitwasyon ni Nanay. Yung
Pati po yung sagad ng barangay.
hindi ito tolerate po ng ating kapulisan kapag kalokohan. Walang ganon. Walang Englishan dito. Chairman Carl?
Opo.
Chairman, pamilyar po ba kayo dito sa nangyayari po sa bahay po ni Ma'am Digna Ogaban? Kung saan daw po ay si Josephine Barnett ay nandoon po 82 years old at hindi pa po kinukuha ng anak niya na si Pine Barnett?
Opo, pinupuntahan po ng staff ng barangay.
Okay po.
Medyo madumi po yung lugar eh. Tapos kawawa po yung matanda. Eh, hindi naman po namin ma-rescue dahil baka mamaya ma-abuse of authority naman kami. And ang advice ko nga kay Miss Digna is mag-file sa lupon ng
Ayun. So, totoo po, Chairman.
karampatang complaint.
So, totoo pala, Chairman, na si Ma'am Digna, eh gusto na pong ipakuha yung matanda.
Opo, ano po eh, yung sitwasyon po ng matanda, wala pong nag-aalaga po eh, kaya ano eh, hindi lang po talaga pwedeng pasukin yung ano,
Ayun.
Lumapit po ba sa inyo si Miss Fine na para, kasi ang sinasabi po niya, si Ma'am Digna daw po ang nag-hold, no? Lumapit po ba sa inyo ang kaanak po nito po nila Ma'am Fine para po mai-release ito pong yung nanay po niya, ma'am? Si Ma'am Josephine Fine?
Yung anak ng nanay?
Opo, na, kasi ang sinasabi po niya, ayun.
Wala pong nilapit.
Si Miss Digna po yung lumalapit sa barangay na madumi na po yung lugar at nakawawa naman yung matanda. Unfortunately, hindi po kami talaga maka-aksyon dahil nasa loob po ng private property yon na inuupahan naman nung kanyang nag-re-rent sa kanyang lugar.
Tama po.
Kaya sabi ko, kaya po ako nagsulat ng
Opo.
sa mas mataas, no, na kasi ako naman tumid-tumid lang.
Okay. Okay, Chairman, totoo po ba na kayo po mismo na witness niyo po na inuuod na halos po? Pasintabi lamang po muli, no?
Nakita ko po sa video, nakita ko po sa picture, kawawa po yung matanda and hindi na po talaga livable yung area dahil madumi. Madumi po.
Okay.
Chairman, may tanong lang ako. Ito po bang as mag-inang Barnett, are they, ano, yan, naiwan sa akin yung English. <laughs> Are they US citizens? Ano po ba sila? Ikaw ba, Ma'am Digna, alam mo ba kung US citizen ba ito o
Ang pagkakaalam ko po kasi ano sila, sabi galing ng Amerika, pero meron po silang bahay doon sa K7.
ano ba?
Ang mismo pong waste management po ang nagtanggal sa kanila.
Mismong waste management ang nagtanggal sa kanila.
Quezon City po, doon sa bahay nila. Kasi po nagkubo-kubo sila sa labas din, bumaho din po. Nandito po sa akin ang record.
Kung hindi ako nagkakamali, nagkaroon sila ng agreement na siya po ay aalis sa ganitong araw, kaso hindi nga ho nagkasundo sila, and ang sabi ko nga kay Miss Digna is mag-file ng complaint na para magkaroon ng certification to file action. Pero nakita nga ni Miss Digna na napakadumi ng lugar, kawawa naman yung matanda. Ay, yun lang ho na witness natin based
Yes.
Sinabihan po ako na wala daw akong makain.
doon sa video and pictures na pinapunta natin doon sa na tao.
Oo, tsaka may mga uod na nga din daw. Inuod na po, Chairman.
Opo, opo.
Kawawa naman po at according to Article 195 of the Family Code, no? Article 195 of the Family Code mandates po na dapat sinusuportahan natin ang ating mga parents, no?
Opo, opo.
Including yung sustenance, yung dwelling, yung clothing, and medical attendance po.
Nasa sulok lang daw po si nanay.
Saan siya dyan? Asan
Okay.
Ayun po, oh, nagtatakip ng sako.
na? Anong nagtatakip ng sako?
Okay, pa-establish lang natin.
Tinatakpan niya po.
Ayun, okay.
Ah, okay.
Ayun po, yung white hair nakikita ko malapit sa
Yes, nasa may bintana.
Yun pong nasa bote,
bintana.
Okay.
ihi.
Yan po, si nanay. Ayan po yung nagtatago sa video, si nanay po. Kung makikita niyo po mga netizens, andun po siya malapit po sa bintana. Nasa gitna po, halos pagitan po ng bintana.
Oo.
So, andun po si nanay. At,
At saka meron naman, ang akin malungkot lang kasi dito, Shari, meron naman tayong mga Houses po na po pwedeng kumuha sa mga matatandang hindi na maalagaan. Kesa naman po katulad ni Miss Pine, no, na hindi inaalagaan, pinapabayaan yung nanay, tapos namimerwisyo pa ng ibang tao.
Nilapit ko na rin po. Nilapit ko na rin po sa SSDD yan.
Oo.
Marami na akong nalapitan.
Tas kayo pa yung binabaliktad, ma'am, no?
Kayo pa yung binabaliktad. Ngayon, gusto ko talagang makita kung sa totoo lang, natutuwa nga ako pag sasabihin niya na may mga kaso siyang final sa inyo. Kasi kapag siya ang nagsisinungaling, papailan natin siya ng malicious prosecution para siya ang makulong, di ba?
Magnanakaw. Kasi nga po,
Pwede naman yun. Hindi kasi, ma'am, hindi kasi din pwede na magpa-file ka ng kaso nang walang basis or nagsisinungaling ka. Okay? Malicious prosecution po yun. FYI po kay Miss Pine Barnett. So, tingnan natin yung katotohanan. Eh, kung ikaw ba, ma'am, confident ka talaga? Sabi naman ni Chairman, no?
opo, ma'am.
Clarify naman ni Chairman, tama naman yung mga sinabi mo. Makikita po natin, huwag kayong mag-alala. Kung nag-file nga talaga siya ng mga kaso at kayo ang nagsasabi ng totoo, pwede niyo siyang balikan doon sa lahat ng mga final niya sa inyong mga kaso, ha? Attorney Maki Labalan?
Hi, good afternoon, ma'am.
Okay, pasensya na, <laughs> attorney, ha? Panyero, gusto po sana namin na humingi ng assistance po from your good office para po sa kaso na to.
Yes, ma'am. Initially, the case was reported to the office of the city attorney the other day. And then we gathered from the several reports of several departments in the Quezon City Hall, including the Quezon City Health Department and the SSDD, the Social Welfare Department ng Quezon City Hall. And from the initial report na pinasa sa amin ng mga departments na to ay merong nakikitang kapabayaan on the part of the child or si Miss Pine kasi yung nagkaroon na ng inhumane condition based sa report ng social welfare in charge na ang kalagayan po ni nanay eh hindi na po makatarungan or inhumane na po. Based sa report po ng social worker, meron pong mga basura, mga canned goods, mga plastic na hindi na po conducive for living.
Okay.
Kaya nga po, ang recommendation ng Quezon City Health Department ay patingnan si Lola, nagkaroon ng medical examination to be done by a licensed physician para malaman ang kondisyon. And if mapatunayan natin na merong kapabayaan or neglect or abandonment sa part ng ni Pine, ay pwede natin ipasok si Lola sa substitute family care in the form of residential care or group homes or foster homes dahil ito ay mandato ng Senior Citizens Act based sa Article 16 under the Social Services kung saan inoatasan ang lokal na pamahalaan kasama ang DSWD, OSCA at iba pang government organization na pangalagaan ang kapakanan ng mga senior citizens na inabandona at neglected, unattached or homeless.
Grabe. Ayun.
So, pag napapakita natin sa inspection natin na inabandona or nineglect si Si Lola ay pwede natin siyang ipasok or i-rescue in short at ilagay sa tamang home care facility para mapangalagaan ang kanyang kalagayan.
Okay. Ayun, sobrang ganda po nung paliwanag niyo, Attorney Maki, no? At may natutunan po lahat ng nanonood at nakikinig ngayon na kung meron man kayong alam po ng mga ating mahal na mga matatanda po na pinapabayaan, eh pwede naman pong ipasok ito sa substitute family or foster family under our social services or laws on social services at pwede naman po nating paigtingin pa yung impormasyon po sa lahat. Maganda po na meron na pala kayong initial investigation po sa kaso na to. Na-check nyo po ba kung totoo po na may mga kaso pong pinile itong si Pine laban kay Ma'am Digna?
Ma'am, from our records, wala pa po kaming information regarding sa kung may cases ng final. What we have on file ay yung mga reports ng Quezon City Health Department and yung social worker na in charge na nagbibisit kay Lola every time.
Okay. Sige po, Attorney Maki. Makikipagtulungan po kami sa inyo para po sa ikalilinaw po talaga at ng kasong ito at maaaring maging maayos na finally ang kasi talagang ang tagal na, iyak nang iyak po dito itong aming complainant ni si Ma'am Digna, tapos talagang grabe po yung pagtrato sa kanya ni Miss Pine.
Nag-offer na nga ako, ma'am, na ako maglinis eh.
Nag-offer na po kayo na kayo ang maglinis, ma'am.
Ako na, bantayan lang ako ng barangay, ako na maglinis para hindi mabaho. Ayaw nila. Kailangan lang kasi bantayan ako kasi magnanakaw daw ako.
Sobrang alam niyo po, ngayon ko lang naintindihan, ma'am. Kasi si Ma'am ano po, si Ma'am Digna po, naku, wala pa naman si Idol dito. Hindi ko alam pag si Idol yung nandito, no? Ayaw talaga niya ng ganito. Eh, bago po kami umere, talagang umiiyak na po siya. At sinasabi nga, pinapatahan na lang po namin siya kasi hindi na po siya makapagsalita, di ba? Shari, parang pagpasok pa lang po ni nanay, talagang humahagulgol na siya ng ganyan. So akala ko simpleng kaso lang naman na gusto lang maibalik yung matanda doon sa anak na hindi na kinuha. Pero mas malala pa pala doon dahil yung pagtrato sa inyo nitong si Pine.
Grabe, halos lumundag na ako sa kanya. May nervous ako sa taong yun. Ako pa ang lagi may kaso.
Sobra. Huwag po kayong mag-alala, Ma'am Digna, dahil po mabuti na lang po.
<coughs> Nagtataka na yung mga anak ko, payat na hindi ako ganito eh.
Oo nga eh, kasi kinuha.
Na-stress ako sa kanila.
Opo, ma'am. Huwag kayong mag-alala. At kung kailangan niyo po ng psychological help, eh, may Dr. Camille naman po kami na makakatulong din po. Sa legal, nandito po ang buong legal team ng RTIA, sila Attorney Maki Labalan po ng QC City Legal Department. Gustong-gusto ko pong malaman yung totoo. Gusto po naming malaman yung totoo. And this, so far, base sa mga ebidensya, kayo po ang nagsisinungaling. So, we'll see later on and i-update po natin ang ating mga netizens at ang ating mga lahat ng tagapakinig tungkol po dito sa kaso na to. Hopefully, Ay ma'am, makatulog na po kayo ng mahimbing doon po sa bahay ninyo.
Naka-mask pa rin po kami matulog.
Po?
Naka-mask kami matulog, mabaho.
Nakamask kayo matulog.
Sobrang mabaho po.
Nakamask kayo matulog. Gaano katagal na yung ganun, ma'am?
Since po na umalis siya, gano'n, bago pa siya umalis mabaho na talaga, eh. Eh, lalo ngayon tinanggalan ko ng pinto lalong kasi gusto ko po nakikita ko yung lola tuwing araw-araw para nache-check ko kung ano ba siya, buhay pa ba siya.
Alam niyo yung nakikita ko dito, ma'am, mas may pakialam pa po kayo doon kay Ma'am Josephine, no, sa matanda, kaysa doon sa sarili niyang anak.
<laughs>
Kasi,
Kaso po ako pa ang may ano, dinala niya ako ng pulis. Sabi nga ng pulis ko, "Nag-aalala ka sa nanay mo, kunin na natin, nandito kami." Wala na po siyang tiwala sa pulis.
sige po, yung mga pulis na yan, pupuntahan natin yan ha, Ma'am Digna, para sila din mismo ang maging witness po natin laban dito kay Miss Pine Barnett. Kasi instead na magpakumbaba, no, makipag-usap maayos, siya pa yung mataas, sobrang taas eh. So, ibaba naman natin ng konti ito sa harap ng mga witnesses, no, once and for all.
Kasi po alam niyang wala akong pandemanda sa kanya kaya ginanito niya ako. Wala akong pandemanda.
Grabe. Sige po, huwag kayong mag-alala, ma'am. Nandito na po kayo sa aming programa, hindi po namin kayo papabayaan.
<laughs> Kaya nga po nung unang-una nakita ko pagbukas ko sa cellphone ko ang address niya, andito kaagad ako nung Lunes pa po.
Opo, at nakita nyo naman po na andito po kayo ngayon. At for sure po si Idol po nakikinig at nanonood po siya ngayon. Eventually, mamimit nyo rin po sila. Si Idol din po at sila Attorney Garrett po. Huwag po kayo mag-alala, tutulungan po namin kayo buong RTIA team. Ha, Ma'am Digna?
Opo,
Okay po, at ang Quezon City Legal Department din po. Sige po, Ma'am Digna, usap po tayo mamaya ha.
maraming salamat po.
Gusto ko po kasi medyo makahinga kayo, <laughs> makainom kayo ng tubig.
Ngayon lang po ako talaga nakakaramdam ng ano, <laughs> maligaya na po ako nandito ako.
Usap po tayo off-air habang news break. Okay.